What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Yan, tinanghali na po kami ng pagpunta dito sa farm. Ayan guys, ang aming gagawin ngayon ay magluluto tayo ng ukoy na kalabasa.
Tanhan.
And then din kami, magpapablad ng balatong munggo.
Balatong.
At pagkatapos nun guys, magpapahinga lang kami ay magtutuloy namin yung aming tinatanim dito na ano, magtatanim kami ng okray. At syempre, para may dagdag yung ating ulam, mamimingwit si Auntie Paseng. Excited na siya. Sige na ante, punta ka na doon.
Talaga, tara, gawin na ako.
<laughs> At kanina pa siya kating-kati
Nung
Tara na
na.
isang araw pag kinakatiyan.
Ayan.
Di bali bukas sukatan na kayo ng pustiso.
Thank you po, Sir Gayen.
Masukatan ka na?
Masukatan ako.
Hindi daw siya guys nakatulog.
Aray.
Excited na excited. Nung nagtawag yung sekretary ng ano, ng clinic, sabi niya, salamat
Lasaro. Ay, sige.
Pwede na.
naman at magkangipin na ako.
Pero si Auntie Ligaya pa lang po siguro yung masusukatan bukas kasi isa lang yung binunot kay Auntie Ligaya. Kumbaga mabilis naghilom yung sa kanya. Baka si Auntie Pasing sa mga susunod.
Next week.
Pero titignan na rin daw ng doktor kung pwede na rin siyang sukatan.
Pwede na yan, ante ah.
Paggalngal-ngal-ngal, maliit man ang magkain.
Sabihin mo, ante.
Balik mo yung maliit, Auntie.
Ikon mo, ante, ilayo. Ikon mo, ilalim.
Ganda ng pisto ng Auntie Pasing, oo. Ayun ang purpose talaga niyan, guys. Kaya open yan. <laughs>
Mura di bagla kami ni maglawag. So, magdumat kayo mga anaw. Mga tali natin
Ah, sarap ng hangin. Sarap na naman matulog dito.
Kaya sabi ko, ano,
Kaya gustong-gusto namin dito, guys. Kasi nga, sarap matulog talaga dito.
sabi na, gusto kong matulog. Gusto ko, hindi ako nakatulog kasi kagabi masyado. Ko alam kung bakit ako hindi makatulog.
Ah, lakas pa ng hangin kagabi.
Sinusumpong na naman ako.
Pag dito, Auntie Ligaya ka, ganda ng tulog mo. Nagahuragok ka ba nga?
Nakita mo yung kon ma?
Nakaganon pa yung gapuyot-puyot talaga eh.
Napanood mo yung video?
Hindi.
May panganga pa siya, guys.
Buti na ako nakatalakbong.
Paano hindi ako nakatulog ng isang kanyata, no? Naglaba ako? Hindi.
Hindi ko sarap ng tulog.
Uy, pwede ba kang gawin chicharon to? Kulang one day ang process. Bibilad mo pa siya maghapon.
Yung kalabasa.
Hmm.
Yan, mamayang hapon guys, dito naman kami banda. Konti na lang naman yung lilinisan namin dyan sa sagingan. Tsaka yung doon banda sa likod ng kamatis na yun sa dulo. Parang kaganda na tong ano oh. Tong papaya, ano?
Pag-asa. Ating pag-ang bawang.
Kaganda ng dahon niya.
Ang laki na ito.
Ang healthy-healthy niya. Ang healthy ng papaya natin guys. Dwarf papaya. Oh.
Maganda naman kasi para bata at arasaw.
Oh, pag mag-arasaw kayo, ante, kon.
Ito ang ginagawa.
Yun! Nakailan ka na, ante? Dalawa? Medyo maliliit pa ang ating tilapia. 5 lang ang kukunin namin. Para tagi-isa kami. Pang sagpaw lang naman sa ating munggo. Pang sahog. Ganda talaga ng view ng bundok dito. Ayan guys, ang dami na naman nating ano dito sa ating fish pond. Tordan na saging yan, oh. Tsaka ito. 5 yan sila eh. Tsaka ito. Tsaka ito, oh, diba?
Guys, magkuha ko ng malunggay at ihalo namin sa munggo. Yun ang ulam namin, guys. At wala nang ano, ibang lutuin.
Masarap sana yung ano, yung ampalaya. Kaya lang walang tinda sa tindahan.
Doon kay Willis mayroon nakuha ng timba ako.
Ampalaya?
Oo, talbos.
Yung ating ampalaya dyan, patubo pa lang. Pero yung bilog guys, hindi siya tumubo kasi pala expired na.
So, tama na to, guys.
Yung mahaba lang yung tumubo.
Tama na to, guys.
Tama na eh. Ang gaganda ng dahon dito. Ng malunggay. Sarap.
Sariwang sariwa. Oo na yun.
Doon kante oh, yung sa dati, yung sa may drum.
Sa kabila. Wala yan.
Isa pa lang nakukuha bantay?
Dalawa. Maliliit na yung kakain eh.
Doon ako sa dati mong pisto.
Ayun, kalaki.
Yan, prepare na natin ang ating ukoy. Nilagay natin yung ating nabiling ano, hipon na nasugpo.
Maliliit lang talaga sa ukoy.
Pang-ukoy lang talaga siya.
Pero mas masarap yata ate yung kuan, yung malambot.
Yan din yun. Yan, lalagyan natin siya ng tubig. Saka itlog.
Pwede na rin yung pang-ulam.
O, pwede na rin siyang pang-ulam. Ito, merienda ulam na namin ito mamaya guys. Dahil meron naman tayong munggo at saka pritong tilapia.
Kompleto na.
Malaki.
Kaya niya na ito, te. Tunay yan. Tunay pa naman nila sa kanya.
Sige. Tulak mo nga yung isa. Yan.
Hindi may tulak. Sarap! Fresh na fresh. Ito guys ang ating ginisang munggo. Sarap po.
Ilagay na natin yung sa tao. Sige, para isang kulo na lang. Hindi masinay. Ito guys, ang ating ukoy.
Ukoy na kalabasa. Pwede rin haluan ng kamote. Singkamas. Pwede rin?
Hindi.
Hindi. Panglumpia lang yun.
Hindi lang.
Kalabasa, kamote.
Matabang yun.
Tsaka papaya pwede.
Pwede rin siguro.
Papaya pa dito.
Siguro pag bata, mas gusto nila yan.
Si Chow gusto niya to, paborito niya ukoy.
Kakain sila ng gulay, tapos lagyan mo lang ng ano, ng dahon ng malunggay.
Hindi mo siya lagyan ng dahon kung gusto mo. Hindi naman masamang lagyan.
Para makakain sila ng gulay kasi ang mga bata ngayon gusto nila mga prito-prito.
Si Charles gusto niya to ukoy, kumakain siya ng ganito.
Nakatulog na yung dalawang senior guys. Hindi pa sila kumakain, tulog na.
Yung mga puyat daw, mga puyat.
Masarap kasi talaga matulog dito, lalo ngayon amihan.
Basta't nakaedda ka na, hindi mo na mapigilan yung mata mo.
Ang sarap ng ating ulam guys. Oh. Nagimas manan mga ito'y kalapaw may.
One.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw na magayat po na itong lakas sa paglilingkod sa iyo.
Opo. Opo.
Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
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 Kain tayo mga ka-dragon!
Kain tayo mga ka-dragon! Ay, sarap.
Late, late lunch.
Late lunch na. 1 p.m.
Sakli?
Alauna na yata.
Kasi ano na kasi kami napunta dito guys,
Alas
Alas 10.
medyo tanghali na.
11 na yata.
Kasi wala kaming plano na magpunta dito dahil na ano yung cancel yung appointment nitong dalawa.
Sana may appointment.
Dapat ngayon kami pupunta ng bayan para magpasukat ng kanilang pustiso. Kaya lang, hindi pala pwede si Kuya Dan, kaya bukas na lang ulit. Kaya nung pumunta kami dito, mga alas 10 na. Eh, naglaga pa tayo ng munggo.
Kausok.
Ano, inilabad mo niya, ayan. <laughs>
Ang dami din na kami mga tinapa. Kunin ko yung tira ko dyan kanina.
Talagang, talagang gutom na gutom na kami guys.
Suka.
Sa Antiligaya, gutom na gutom na yan.
Tikman nga natin.
Ang ulam niya daw palang umaga, saging. Tikman natin ang ukoy ni Madonna.
Natira ko kanina dyan.
<clears throat> Sausaw natin.
Kunin ko nga. Kaya ano kung saka ito sa inyo.
Hindi mo man kinagat.
Kasi magpa-repel?
Ako.
Nanonood lang sila ah.
Magsaya na lang ba kayo?
Ano pa?
Sila.
Kaya pasay?
Ako na.
Hindi na.
Siya nga pala mga ka-dragon. Kaming apat, iyan. May sisibuyasan din kami, nabayaran na namin kahapon. Ano lang yun? 5 lata lang. Yung pwedeng itanim. Kasi sa Antiligaya, ang kasama niya na si Kuya Dan, doon sila sa likod ng bahay nila.
Santiligaya, hiwalay muna.
Yun nga yung pinaghukayan ng Deepwell, doon sila magsisibuyas. Kami naman, may nakuha kami doon sa ano, Isla de Peligro. O diba?
Peligro.
Isla de Peligro na naman. Hindi na nakalis.
Nasa bingit ng peligro yon. Hindi lang basta-basta peligro.
Pero sa ngayon, hindi pa namin siya maanuhan kasi may tanim pang pakwan.
May pakwan pa.
Aanihin daw yun sa December 10.
Kaya December pa kami
Marami rin bunga.
Kaya December pa tayo makatanim.
makakapagtanim. Pero magpupunla na kami ngayon.
Malalaki na rin.
Itong November.
Ngayong week.
Hindi wala na tayong kanin sa bagong taon na pakwan.
Medyo mura lang din naman yung parenta. Nakuha namin siya ng 13,000.
Hindi namin iniwanan guys hanggang hindi niya. <laughs>
Nagtawad kami.
Hanggang sabi ni Gigi, parang awa mo na, first time namin eh.
Tinatawaran ko pa nga, guys.
<laughs> Nininervous kasi kami eh. Sabi niya.
Para naman ano,
Natawa tuloy si yung nagparenta sa amin. Kaya sabi niya, sige na nga, ibigay ko na ng 13 eh.
para naman hindi rin kami naiinggit doon sa mga nagpa-harvest. Lalo pag mahal yung sibuyas.
Kaya nga.
Kainggit din. <laughs> Nagpupulot na lang kami ng tira-tira.
Pero pag mura eh.
Putahe.
Pag mura sa sunod, ayaw ko na, sabihin mo naman.
Sana matsambahan natin yung ano. Kahit hindi na siya ganun kamahal, basta ano.
Mahal.
Huwag lang magbaba sa 30. Pwede na, 20.
Magkita man lang kahit papaano yung pera.
Matinding pangangailangan di.
Medyo magaan na rin sa amin kasi apat kami magpipinance.
Medyo. Oo.
Hindi na siya ganun kabigat.
Dinagdagan ko yung tubig ko.
Yun lang tubig mo, ante.
Dalawa yan.
Meron pa doon.
Sabi mo kasi dalhin mo yung full 8.
Doon magtiladaan. Ginagamit nila.
Ano pa na babalik?
Hindi pa.
Man ko nga yung ukoy.
Sarap na eh. Baka ante makita ka dun nilang naipit ko.
Ah. <laughs>
Siguro sa anniversary may pustiso na rin kayo kung masukatan kayo bukas. Siguro mag-abot.
Sana nga. Sana nga.
Bok.
Tas long hair na yun sa Tiligaya. <laughs> Gusto niya na talagang i-aura yung kanyang ano, mestiza.
Oo eh.
Baka panay ang ngiti. Kahit di naman.
Nagadaan sa kalsada, walang ngiti-ngiti yan.
Pag nasa kalsada kante, ampay nga ta dyan, ay katawa nga katawa.
Siguro
Kunada, nabalaman gaya mo.
na nakarol niya ngipon ko.
Hindi ginasadya, nahulog, ay nakalabas.
Tagayam sa tinagdami ng dimpi mo, kakakatawa mo. Ante, agkararag. <laughs> Sabi, agkararag mo tatapos nila. Ante, sabihin nila sa'yo. Agrag mo, tapos dito.
Kaya nga okay dyan.
Nagpesa na
Ngayon guys, mga content namin, ano muna, tanim-tanim muna. Sunod yung harvest-harvest naman. <laughs>
Talaga, makikita niyo naman yung
Kasi
Oh, siyempre.
pagbebenta namin.
hindi tayo makailog, walang ga-invite sa atin. <laughs>
Kuya, ni Alin, pwede nila bayabal.
Busy na rin po kasi sila, no, Kenny ngayon.
Busy si Kuya Allen, ante.
Shout out sa mga team ilog yan, baka naman.
Ilog, ilog.
Miss na ng Teligaya at Ante Pasing.
Na yung malalaking bangos na ihaw. Naglala ko sa balatong suka.
Duman makanmon.
Ay, busog na ko.
Ka-crunchy.
Di pa kayo tapos. Tapos na ako.
Yung seryoso. Anong tinatanim nyo guys?
Okra!
Okra. Paborito ng bayan.
Paborito ng lahat, maliban kay Auntie Ligaya.
Hindi pwedeng walang okra, guys. Ano?
Tapos dito, ang balak namin ay yung sitaw na turo ang itatanim namin. Tapos doon banda sa baba ay yung kalabasa.
Bibitaw? Kalabasa.
Cubitaw. Pero magkuan din tayo nung haba.
Green na ko ano ba?
Pwede kaya sa fish pan ante yung kwan? Sa gilid ng fish pan yung gabi na mabango.
Yung hindi. Kahit saan man lang itanyo.
Ilipat ko na kaya na sa bahay. Paghapon lang kami pagod na pagod eh. <laughs>
Katubo na yung tinanim kong ampalaya, oh.
Yung haba.
Ito.
Yung ano natin guys, yung ampalaya na bilog, di tumubo. Yung pala ay expired na. Buti ito kung maano haba.
Dagdagan natin ay umutot pa.
Yan, tumubo.
Buko nga. Meron pa ako dun sa bahay eh.
Ito, lalagyan pa namin ng balag to.
Para taong umuwi ito.
Para sa patola, upo.